Sa kabila ng bakbakan sa pagitan ng Israel at grupong Hamas, may ilang OFWs pa rin ang ayaw pa ring umuwi ng Pilipinas. Kaya't malaking hamon ito ngayon para sa Foreign Affairs Department. Yan ang ulat ni Bea Bernardo.
Tuloy-tuloy pa rin ang palitan ng missile ng Israel at ng militanteng grupong Hamas. Kwento ng overseas Filipino worker na si Roseline, bagamat malayo sila sa pinangyayarihan ng gulo, ramdam na ramdam pa rin nila ang tensyon sa pagitan ng dalawang kampo.
Kahapon po kasi habang nasa duty kami, habang ginagawa yung mga rooms, bali yung mga bintana po namin dito, yumayanig po talaga. Yung mga impact po nung bomba, sa pagsabog niya, yumayanig na po talaga yung ano namin, pader.
Tuloy naman ang trabaho ni Daily na isang hotel worker sa Tel Aviv. Pero imbes na umuwi sa bahay, nananatili muna siya sa hotel para sa kanyang kaligtasan. Ngunit isang malapit na kaibigan niya ang nasawi sa bakbakan.
Emotional po kami kasi may kasamahan po kami dito sa hotel. Eh, siya po ay nakasama dun sa hostage. Ang receptionist namin po ay nakasama. Tapos nabalitaan namin ngayon, siya na po pala ay pinatay na.
Sa kabila ng takot at hirap na kinakaharap ng ating mga kababayan sa Israel, marami pa rin sa kanila na ayaw pa rin umuwi ng Pilipinas at sa halip ay nagpapatulong na lamang na makalipat sa mas ligtas na lugar.
Yung mga pamilya po ng iba namin kasama dito, dito lang po talaga sa trabaho na to, umaasa. Kaya kung sakali man po magkaroon ng repatriation, sana po mapag-usapan din yung kasiguraduhan na pwede pa kaming bumalik dito sa Israel.
Nakataas na sa Alert Level 2 ang Israel. Ibig sabihin, limitado na ang non-essential movement ng mga Pilipino at hindi na rin muna papayagan ang bagong deployment ng mga overseas workers. Iba naman ang sitwasyon sa Gaza, kung saan nasa 70 mga Pinoy na ang nagpahayag ng kanilang kagustuhan na umuwi ng Pilipinas. Aminado ang Department of Foreign Affairs na may hamon sa pagpapauwi sa ating mga kababayan. Israel at Egypt ang mga posibleng exit points ng mga Pilipino sa Gaza na kapwa naman may kinakaharap na tensyon. Kaya naman hindi ito ligtas para sa mga Pilipino. Sinabi naman ng Philippine Embassy sa Amman, Jordan na nakikipag-ugnayan na sila sa dalawang bansa upang maayos ang clearance ng mga Pilipinong daraan sa kanilang bansa pauwi ng Pilipinas. Sa ngayon, habang pinaplano ng embahada ang mas ligtas na ruta, ito ang kanilang paalala.
We told them to stay in their own homes, but I think the Israelis have identified shelters for them to go. I think they're being warned if there is an impending attack.
Bea Bernardo para sa Bayan.